Wala ko, naglibig pa'y danom idiay ni ma.
Ang daming nag-rescue na dun sa pick up, oh.
Malalim na dun, oh. Sa inanuan nung
Sasakyan na dito pa po sa baba. Mangyari, dalhin niyo na po sa taas, sir, at kukunin po natin yung kotse na nandun po. Sige na po, tuloy-tuloy na po tayo.
Ayun, ay, inaakyat na din dyan, no. Wala na talaga. Pati yung pick up dun, oh.
Ala!
Ala, wala na.
Yung mga nandito po sa sasakyan, dalhin na po sa taas.
May naisalat pa ata sa ano.
Papakunin po namin, mga ma'am, mga sir.
Hindi, mas okay pa na maianod yung kotse, te. Para dun, oh, papunta dun. Wag lang mabalibaliktad. Ay!
Ala! Ayan na.
Wala na, gumagalaw na yung kotse.
Ala, kaninong sasakyan yan? Kawawa naman yung may-ari.
Ayan, oh, ata.
Ala! Ala!
Aandar pa kaya yan? Wala na.
Dapat may panghila sila dyan. Oo nga, tatalian na lang sana.
Yung po mga pick up po dito ng Iselco po, nalulutang. Pakiakyat na po yung mga sasakyan po ninyo. Sige na po, huwag niyo na po hintayin na magka-problema pa po rito. Asan po yung driver na pick up po nalulutang? Office. Pakiakyat na po lahat ng mga sasakyan na naririto po sa baba. Sir, yung mga sasakyan po na naririto sa baba, nakikiusap po kami. Pakiakyat na po yung mga sasakyan po ninyo. Nananawagan po kami dito po sa may nagmamay-ari, Iselco. Lulutan Sub Office, yung mga sasakyan po ninyo, pakilipat na po, please. Yung sasakyan natin, yung truck.
Yan na, may rescue na. Eh, wala na yung pick up dun. Oh, lunod na yung ano, pick up. Paano pa nila mare-rescue yan?
Ano yun ang
May mga pasaway lang talaga kasi. Nauna na ba sila, Ate, ano, Cristel? Nagpaalam sila?
Nasa bahay. Ang lakas daw ng ulan sa daan. Sabi ni Ate Jessa. Sa bagay, naka ano kasi ilang ulan kanina. Buti tapos na kami. Ayun oh, ang isang worries ko doon, yung pick up din doon oh, nalulubog na. Nire-rescue din yung nandun. Kasi kanina yan, ano, puro buhangin dyan. Eh ngayon, biglang tumaas yung tubig. Kasi hindi nila mahanapan ata yung may-ari ng kwan.
Hinintay pa kasi muna nilang gumalaw yan. Oh, yung sasakyan bago sila mag-rescue.
Wait lang, anak ko.
Walang mo sa kang
Partakam, mate. Anyamit yun. Nagpapatay mo.
Kaya na ata? Wala na, malulubog na talaga. Thank you, Ma'am Kat.
Babalagbag naman.
Opo, la. Tapusin lang namin to, la. Nakagayak na kami, Lola. O, kaso, ano, tinignan lang namin kung
Sige, tulong-tulong po tayo. Okay na po yung kulay white. Ito po nyo na lang
Banin.
ilalagay doon sa gilid.
Bagong-bago pa man din yung ano nila.
Mga empleyado po ng Abuan River. Sabay-sabay.
Honda Civic sa pay ate.
Sige.
Ito tao na gilugan?
Kaya. Ayun. Kasi lulutang na yan, di ba?
Dapat tatagilid din eh.
Ang aming pamunuan po ay humingi po ng paumanhin sapagkat hindi naman po namin yan dahil siyempre
Ayan, hinihila na. Ay, napigtas. Napigtas yung ano.
hindi natin hawak po yan dahil ano po yan, kumbaga
Nakaligtas si Mesan na eh.
Naligtas nga, nanabay.
sa tawag na kalikasan po eh malakas po yung tubig kaya malakas din po yung bulusok ng tubig sa baba.
Hindi ba papasukin ng tubig yan, di? Pinasok na, no?
Buti na lang maagap naman po tayo lahat, safe naman po tayo.
Wait lang, anak ko. Wait lang. Wait lang. Di, puntan. Gumalaw na? Ay? Ne! <laughs>
Magandanagan ni, muli tayo kano jayin.
Ayan.
Muli kano jayin sa boy. Boy, tayo bigyan ng boy. Susi ko na kayo ano.
Okay na po. Ay, buti na lang.
Ay, tinatawagan ako oh. Boy, tayo gani boy. Sobra tayo nalala nila sa atin.
Napandar pa? Umandar pa. <laughs>
Jayin, jayin, jayin.
Anin, kasla ako, kwitis. Namon.
Wala na, umusok na yung ano. Naka ano na din po yung ano. Umusok na siya. Pati yung pick up doon nakaalis na. Kasi wala na oh. Umusok yung ano. <laughs> Sige po, alis na po kami. Baka uulan pa. Ayan. Ala, talagang inabot na diyan. Oh, ang daming sasakyan dyan kanina. Umuusok na yung sasakyan. Buti na lang umandar pa. Kaya nga ate, sayang. May ano na yun, problema na. Ayun oh. Umandar pero umuusok na. Naka-insurance siguro, bagong-bago pa eh. Umuusok pa din. Ano ata? Usok naman na ng usok ata. Hi, goodbye, goodbye. Opo, biglaan po yun. Biglaan pong lumaki yung tubig. Ayan, ang dami nang magsisiuwian kasi hindi naman na din pwedeng maligo. O na na sila. Pot, ingat ah! Ni, balaon sa amin, di motorin. Wait! Awanin. Ayun po yung kotse. Ayan po yung kotse. Nailasat na po nila. Okay na po. Bye-bye. Uwi na po kami.
Yan!
Wala, ayan na naman mga pick up dyan. Oh, hindi pa nila tanggalin.
Yung ano, te, isa lang na kotse, yung maliit, yung pick up eh nalunod pero nakaya pa niyang ilaasat, pero andun, naka-stuck. Naka-stuck pa rin doon.
Akala ko eh, maraming, maraming, like, nasa hanggang dulo na yung
Yung mga kubo kasi nasa gitna ng ano, ayun na po yung mga kubo, oh. Baha na po yung kubo. Ayun na yung kubo. Baha na po. Okay yan kanina, as in ano, may mga buhangin po. Ano yan? Sige po, bye-bye. Punta na po kami. Uwi na po kami.